Mads. Oh.
<laughs> May ara ako sang offer sa imo, pare.
Unsa ko no?
Pero kung magsugot ka sa akon nga offer, daw nagdaog ka lang sa lunggong.
Unsa ko no?
Pare,
Oh, sige, Mads. Oh, okay ra kay ko na mamat.
prangkahon ko na ikaw, pare.
Oh.
Willing gid ako, pare.
Uy.
Nga mang
Brigada Drive-Thru Live Drama. Drama.
Ano ba pangalan nimo to? Eh, sa diri kay aron maistorya ka na.
Sabat na to. Uh, one step living job ta karon.
Uy, dali. Agay, agay, pandamay. Uy, para pa na klaro ang bulan. Pandamay.
O, pili ka mo. Bayaran nyo na serbisyuan sa akon o kung palayason ko kamo.
Brigada Drive-Thru Live Drama.
Senior love is a beautiful reminder that it's never too late to find your soulmate. Balaan ko na gid ning uh, mga linyada ni sender na to, Brad.
Mm.
Mga love coach pa lang niya daan.
Pusana.
Oh. Itago na lang ko sa pangalan nga Sendo, Papa J. Boy Nonoy. Actually, taga Cebu gid ko. Napadpad lang kami dire, Papa J. Boy Nonoy. Bangod kay, kung ma-remember na akon, ang akon mga ginikanan nag-decide nga mas manami magstay sa Mindanao.
Mm.
Aba? That's why, diri na gid nako, Papa J. Boy Nonoy, nakita ang ako ang future. sixty-two na ko subong, Papa J. Boy Nonoy. And I'm happy to say na sa akong edad, natistingan ko na ang tanan.
Uy, sana all. Oo.
Nakaduha na po kog asawa.
Mm, kana, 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 kana. Grabe ha.
Grabe ha gini mo nong Sindo.
Oo.
And, oh, may posibleng moabot ba, Papa J?
Ikaw na.
Unsa ko no? Murag uh, mapildi ta ning birada ni Uncle Sindo ba?
Mm. Hindi ba kaya? Hindi ba kaya?
Kag Papa J. Boy Nonoy, amo ning akong pangayuan sa inyo sang advice subong. Amo na lagi na. After kag nagkaduha, nagpalami-lami kag birada diha, tapos karon ang ending pamangkoton minimo.
Mm, nagka-problema, bulilyaso kami na.
Hindi.
Araw-araw sinta.
<laughs> Hindi, Papa J. Boy Nonoy, mangayo lang kog advice sa inyo mga listener sa inyo man.
Ay, advice ka.
Hmm. Kay may isa ka babae, Papa J. Boy Nonoy. Itago na nato sa pangalan nga Rosana.
Grabe pangalan pa lang, medyo
Grabe, oh. Kusog. Ah, pangalan pa lang, Papa J, kusog na mo ki uh, kuan, kusog na mo kuan, oh, mo kiyod mo sayaw.
ano?
Oo.
Ano?
Sayaw ha?
Ah, <laughs> ah, mo labyog mo sayaw.
Mm. Oo.
Saot panlamay ka. Oo, Papa J. Boy Nonoy. Uh, di ko lang balaan kung ano bang dapat daw himuon sining uh, kumbaga amo ning mga pila na kagabi, Papa J. Boy Nonoy, nga di ko makatulog maayo.
Ah, basta hindi ka tulog.
Ah.
Basi kulang ikaw sa kuan.
Ah.
Uh, basi kulang ikaw sa iodine.
Yan.
Oo.
Patakilig nigari mong tubig.
Nan, oo.
O, Papa J. Boy Nonoy. Inini mong god ang natabo para inyong maintindihan, Papa J. Boy Nonoy. Amo ni ang mga natabo.
Tay? O, Tay!
Oh. Dali lang anak. Kay nagtimpla pa kong gatas sa imuhang bata.
Tay?
Dali lang kayo.
Ah, ah, Tay!
Dali lang kay sige na maghilak ni Junjun.
Ah, nakarito na ako tanan, Tay!
Unsa ko no?
Ah, ah, baby, ah, hindi na gani, ah, hindi na mag, hindi na mag-iyak. Mm, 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 di, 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 ah, ah, mm, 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 mm.
Ah, sige na rin na kay nagtimpla na kong gatas para sa imong anak.
Ah.
Ah, para baka suspandamay ang bata.
Ay, kakapoy isang sitwasyon, tatay, mag-amo na lang ni Permi, ah.
Ay, nako. Di mago nagkanto ng imong tatay ang imong mga anak.
Ah, Tay, hindi na bala kita magbalik sa sugilanon nga amo sina?
Ay, mayo tani kung napang imuhang nanay dire.
Natabo naman ang natabo, ah. Ay, Tay, hindi na bala pagpadumdum sa akon si nanay.
Ay nako'y katuwa ganing pagbantay ganing mong mga anak upat kabilog. Ah, sige na.
Kung isa bala, kung madumduman ko si nanay, tay, na, nagatulo na lang ang mga luha sa akon nga mga bata.
Ay, nako. Ay, nako, giparimay na na kay basig ako, Panginoon, nang makahila ko bayo.
Pero tay, pero tay, nakadesisyon naman ako nga malakat ako dito sa sa ibang nga syudad, tay.
Sige, anak. Ako na la'y bahala sa imong mga kabataan.
Pero tay, nag, nagkapromisa ako sa imo, tay, nga ulikdon ko kamo kay pagahimuon ko ni tay kay para gid ini sa sa akon nga mga bata. Kag para man siyempre sa imo, tay.
Sige.
Para matagan ko sila sa maayo nga buwas damlag.
No choice ko, anak.
Pero tay, hindi magkabalaka, ah, pito man lang ni sila. Mm, mm, mga mabuot man.
Pito man di ay ni. Abe kong apat na kabuok ni.
Mga mabuot man yung mga bata ko, di ba mga bata?
Yes, Mama!
Yes, Mama. Mama, pagbalik mo, bakal papoy.
Apa, Mama?
Ah.
Oh, oh, oo, hindi kamo magkabalaka. Intindihan niyo lang ang sitwasyon ta. Uh, inyong mama, malakat dito sa, malakat dito sa baryo, Bakal Papay. Ha?
Ah, sige na.
Oo.
Ako nagbahala din akong mga apo.
Pa.
Ha? Basig malate ka sa bus.
Oo.
May ticket naman ka ka.
Oo, pa.
Oh, sige.
Uh, pa.
Babay, anak.
Ginatugyan ko gid sila sa imo tanan, pa.
Ay, ako na bahala ani. Bahalag mahimo kong inatay ani. Oh, okay ra kayo.
Uh, uh, sige, sige.
Ako abaling mga apo. Ah, sige na.
Mm, sige na pa. Kiss na kay mama.
Bye-bye.
Mama! Bye-bye, mama! Hindi, hindi, hindi ka magpasaway kay Lolo, ha?
Opo, Mama.
Oo. Hindi ka mo magpasaway kay Lolo. Lolo Al, Lolo Al, Lolo Al.
Lolo ah, lolo ah.
Oo, be, baka very good sa mga bata ko ba? Pito na katuig, naghahambal na. Oh, uh, sige na.
<laughs> Pandamay ng mga bata. Ah, sige, sige.
Oo, sige pa.
Kaya aron di ka na maulahi sa biyahe.
Bye-bye pa. Oo, oo, sige, sige na.
Paghalong, paghalong anak, paghalong.
Oo, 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 sige, sige pa.
Ay, may nalagi kay nakatulog na ning mga akong mga apo. Oy, napamanay, ato lang pandamay ning bata. Oy, dali, dali to. Oy, pandamay. Oy, nag-away. Nag-away naman hinuon ng mga bata ani. Mura mag mga jacket sa ning mga bata. Mura, oy, dali lang to. Oy, oy, ano saka sa atop. Oy, pandamay ka. Nagtwer, nagtwer. Mura manig palabas sa Chinese nga movie. Naglupad-lupad maning mga bata ani.
What the? What the? What the siwa?
Pare!
Ay, pandamay di ba?
Ayo!
Ay, dito mo sa kwarto, dito mo sa kwarto. Ah.
Ayo!
Oy, may tao. Dali lang. Oy!
Pare! Ay, pare, kumusta ikaw?
Oy, si Mads man ni.
<laughs> Madala ako nga sudan.
Unsa ko no? Ah, ah, Mads, oh, buksan ako, Mads.
Buksi anay ko, pare, ah.
Dali lang kayo, Mads, ha? Oh, dali lang kayo. Pandamay ka, siksir ba kayo? Puti kayong paa. Uy, pandamay ka. Murag umad sa lubi.
Pare, I'm waiting.
Dali lang naka-spaghetti pag yun. Murag katong akong silingan nga si Nini, be.
Ready na ako, pare.
Sa unsa ko no?
Charan!
Madam.
Surprise! Hello, mother, father.
Pare, kamusta mga ang mga apo mo? Ba, pare?
Oh, eh, unsa, Mads? Pandamay ka na.
Kamusta ang mga mga apo mo? Sabi ko, hello, mother, father.
Grabe. Natulala ko kadali, Mads. Unsa ko no?
Natulala ka gid sa akon nga beauty, pare.
Grabe, Mads. Anong nagdala pa man kag watermelon, Mads?
Ikaw bala, pare, ah? Adobo ning dala ko, hindi niya watermelon.
Oh, unsa magaling nang nasa imong atubangan diya? Oh, oh, unsa ko no?
Ikaw bala, pare, ah?
Di man day ni watermelon, ni kapayas man di ay ni. Pandamay ka, Mads.
Ikaw bala, pare, ah?
Uh, uh, ma, ma, Mads.
Pare.
Uh, Mads.
Dawata ang adobo, hindi ang pakuan ko.
Unsa ko no? Pandamay ka.
Ikaw bala, pare, ah, natulala ka?
Mads, dali lang, Mads, kay mura magilagnat ko, Mads.
Oo. <laughs> Hindi ka ba, kabala ka, pare. Kabala ako magkuha sang kibit.
Mao ba, Mads?
Ay, pare.
Ay, Mads, salamat kay ani, Mads, ha?
Oo.
Oh, salamat.
Oo. Kabay pa nga makabulig na sa imo nga mga apo.
Ay, salamat kay concern man kay ka sa ko, ah, Mads.
Bakaluoy, kaluoy sa mga kaapuhan mo, pare.
Ah, okay ra, Mads. Ako kaya ra gyud ako ni Mads.
Ay, sus, pare. Hindi bala mag-amo sina, pare.
Walay problema, Mads.
Bisan makita ko, pare. Hindi mo makaya buhi uning imo mga apo. Pero maayo naman na, pare, kung makaplastar dito si Jinjin.
Tama gyud ang imo, ha, Mads.
Oo.
Ah, salamat gyud sa concern, Mads, ha?
Baw. Oo. <laughs> Ay, pare, basi kung why ikaw himuon, basi kung pwede, pwede ako makig-istorya-istorya sa imo.
Ah. Oh, okay ra kayo, Mads. Tapos naman ako mga trabaho on, Mads, diri sa balay.
Mamingaw dito sa balay, pare.
Abaw ba, Mads?
Oo.
Ah, sa tama-tama, Mads, kay ulan-ulan po ron, Mads.
Oo, purya tandog lang sa kalag ni Marie.
Oh.
<laughs>
Og porya tandog po sa kalag ni pare.
Ikaw bala, Pads?
Ah, uh, sa sunod, Mads, sunod, Mads.
Ah. Oo, sige, sige. Ah.
Kaunon taning imong adobo, Mads.
<laughs> Basi ko pwede, pare. Kauna man nga ako nga pakuan.
Imong mga anak dire, ah, kaya naman ako. Ah, na, tanan na na uh, gasto. Ako nagbahala. Di ka na magkabala ka sa imong mga bata. Basta ang importante, ayos di mo imong obra din ha. Kay para ah, pag makaipon-ipon ka, ah, may ka, may pang pag-eskwela ka sa imong makabataan, ha? Ah, sige, sige. Salamat, salamat. Oh, halong diya akong anak. Oo, sige, bye-bye, bye-bye.
Pare!
Oy! Nanapod si Mads. Nags, oy, unsa ko no?
Pare! Lili ako sa bintana.
Unsa ko no? Dali lang, Mads, kay linglingon ko ka. Unsa ko no?
Hello!
Mads, layo pa bang summer, Mads?
Ay, pare, ah. Kainit ito sa balay ko, ah.
Mads, layo pag summer ka nung kano makanagsuot nimo.
Ay.
Mura na magkag si Taylor Swift.
Ay, grabe ka naman, pare, ah. Medyo kuwan lang ning uh, suksok ko, ah. Kabalo ka nga daan, ginainitan ako.
Ah, baba, Mads.
Oo, ah.
Ah, sige, sige, Mads.
Siguro nagapangitan ang katawang lupa ko sa nga medyo mainit-init, pare.
Baba, Mads.
Mainit-init nga sabaw.
Oh, ganun nagbitbit naman pagkaan ng imuhang kakao, Mads.
<laughs> Ay, sus, pare. Oo, ginarbis ko ya kakao ko dito, ah.
Grabe ng imong kakao, Mads.
Oo.
Brown kay Gliso.
<laughs> Baw, pare, ah. Brown na lang liso, pare, pero kung panitan mo na puti.
Ay, sulod, Mads, sulod, Mads. Dali, dali.
Ay, sige.
Sulod, sulod, sulod.
Ay.
Mayo kay nabot ka. Oy.
Ah, ba- bago lang ako kapaligo, pare, pero kabatyag ako sa kainit, ah.
Oy, gitanggal pa ganiya.
Oo.
Oy, pandamay ka.
Ay, di kamusta ka mo di, mga kabataan?
Ah, okay na tulog na, Mads. Ako nagipa.
Ay, baw maayo, no?
Bago na po ko tapos laba, Mads. Oh, mao ba, Mads?
Oo. Oo, atong ginhatag ko sa imo.
Oh, nahurot yun ako to, Mads.
Eh, eh, <laughs> grabe ka naman, ah, oo.
Salamat kay Mads sa imong concern, Mads, ha. Salamat kayo.
Pero para sa mga bata ato. Oo.
Ah, mao ba? Oh. Ano sa man imong bitbit, Mads?
Bitaw, ay, pare.
Ano? Sudan na po na.
Sudan na po di pare.
Oh, salamat kayo, Mads, ha.
Eh. Oo.
Oh, salamat kayo.
<laughs> Oo, hindi ka magkabala ka, pare.
Ah,
Sino man abi magbuliganay kung di kita-kita man lang.
tama kinagi mo, ha, Mads.
Oo, buliganay sa aga, buliganay sa udto, buliganay sa gabi.
Ah, ay, Mads.
<laughs> Ay, pare. Oo.
Mads, grabe man ginagsuot nimo.
Do.
Kanang nagbitbit magkagrade sa nang imo ang suot.
<laughs> Grabe, pare, no? Daw, daw radish ka puti, pare.
Lagi.
Di ba?
Oh.
O, paa pa lang, o, daw porselana.
Ah, ah, oh, sa tetoyo na to, Mads.
Ay, pare. Naluoy ako sa sitwasyon mo, ah.
Ah, salamat kay Mads. Kay naluoy ka nako.
Kabudlay gid pare maghulag. Basta ikaw lang gid isa nagakat nagagatiman sa mga kaapuhan mo.
Tinuod kinang imong gihambal, Mads.
Oo. Pero pare, hindi ka makibot, ha?
Oo, Mads. Oh, ako dili ba ko kibuton kay wa ko gainom og kape, Mads. Oh.
<laughs> May ara ako sang offer sa imo, pare.
Unsa ko no?
Pero kung magsugot ka sa akon nga offer, daw nagdaog ka lang sa lunggong.
Unsa ko no?
Pare,
Oh, sige, Mads. Oh, okay ra kay ko na mamat.
prangkahon ko na ikaw, pare.
Oh.
Willing gid ako, pare, nga mangin katuwang sa imo diri sa sulod sang panimalay.
Uy.
Upod sang imo mga kaapuhan.
Ah, Mads, oh, oh, wala ba ko nag-hire ni katabang, Mads? Kay kabalo maka, Mads, ka kulang magkwarta na ko, Mads.
Ay, pare, ah. Pare, hindi amo na ang buot ko sing ganon.
Anong bot mabalon, Mads?
Ginatugyan ko na sa imo, pare, ang akon lawas kag katarungan, apil na ang duwa ko kapakwan.
Unsa ko no? Butang eh. Ah, ah, Mads.
Pare,
Mads, tuod ka, Mads.
ginahigugma ko ikaw, pare.
Grabe, prangka.
Pare, diretsuon ko na ikaw.
Ma, Mads. Mads, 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 dali lang, Mads.
Palanggaa lang bala ko gamay, pare, kaya ako na bahala magpadako.
Aw, aw, unsa ko no. Mads, dali lang kayo. Ah, ah, basta makita na sa mga apo na.
Ay, sus, pare.
Mads, dali lang, Mads.
Oh, eh, tabuni lang da sa kwado.
Uh, uh, ma- ma-
Oo, putsa lang ang imong ulo.
Mads, mananghid sa siguro ko sa akong mga anak, Mads.
Ay, ay pare, hindi naman nanghid.
Ma, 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 Mads.
Grasya ini.
Unsa ko no.
Grasya ini ang itunghol ko sa imo.
Unsa ko no. Abi ba na ako, Mads, og, ah, abi ba na ako di og ah, ambal mo natapos ng adobo pero kani mo ra magyapong adobo, Mads.
Eh, sige na. Eh, eh, hindi na ni adobo, pare, paksiw na ni kay mauro aslom aslom.
Bongot sa iring. Bongot sa iring.
Kay kung hindi kasi ni pare, pagprangka, hatag ko ni kay pare mo kano.
Oh.
Papa J. Boy Nonoy, natilawan ko gid ang paksiw <laughs> ni Madam Rosana.
Basi paksiw sa iba to, Papa J.
Kaya aslam-aslam ako, no? O nga mo lang pamangkuton, Papa J. Boy Nonoy. Panahon na ba?
Para magsaya.
Ngablian ko ang ako ang tagipusoon para kay Rosana? Mananghid pa ba ko sa akong mga kabataan? Katilaw na ka og adobo, <laughs> ano mananghid pa ka?
Oo.
<laughs>
Kumbaga, gintakam mo na ang bukong, mananghid ka pa.
Malamay ka. Tagay ko advice, Papa J. Boy Nonoy. I hope nga tagaan ko ninyo laygay. Damo nga salamat. Ang inyong letter sender, Sendo.